Yan, good afternoon, mga ka-travel. Dito kakarating lang natin. Galing tayo dun sa City Hall kung saan tayo nagpa-medical. Saka ang sakit ng ano, na-wrecker yung motor natin, hanggang ngayon nandun siya kasi wala tayong pera. Wala tayong pangtubos, 4-5 kasi, 3,000 sa City Hall, 1.5 sa ano, wrecker na ano, sa pinagdalhan ng motor natin. Bali, naghahanap pa ako, mga ka-travel, ng mautangan o isangla ko yung ATM. Lumapit tayo kay Sir Manuel. Pumayag naman daw. Bukas pa tayo makipag-settle kasi nga hindi na pwede ngayon. At saka hindi ako nakakuha, hindi ko rin nakuha yung ano, yung resulta ng medical natin. Ang medical kasi dito sa Parañaque, ano na, mayroon ng physical exam. Bukas tayo, bukas titingnan yung ano natin kasi nag-cut off na, hindi na tayo umabot. Napakarami kasing ano, nagpa-medical. Alas 9 ako ng umaga nandun. Tapos mga 10, na-wrecker yung motor. Tapos mga 11 to 12 pinuntahan ko doon sa ano, sa dinalhan. Eh, naghihintay ako ng magpapautang, ganun. Naningil na nga din ako sa mga t-shirt na nandito pa. Wala, walang ano, walang reply. Ganun talaga. Walang ano, yung tayong nangangailangan, wala tayong malalapitan yan. Okay lang, ganun talaga ang buhay. Ito, mga travel, dahil gutom na gutom tayo, bumili tayo ng ulam. Kain tayo, ubusin natin to. So, grabe din binigay ni ate. Dami sabaw. Yun. Bali, bukas natin malalaman kung magkano ba talaga yung ano, yung lahat na babayaran natin. Bakit pati yung pinagdalhan may bayad pa, yung sa wrecker na yun. Grabe naman. Saka ano, grabe sila. Wala man lang tawag na ganun. Diretso nila karga agad. Wala tayong magagawa kasi ordinance daw yan ng Parañaque. Pero parang sobra naman na. Kaya ngayong eleksyon, dapat pipiliin natin kung sino yung karapat-dapat. Dapat walang ganun. Sa Senado, yung magpabago ng mga ano, bayaran na ano, tawag dito. Maliit lang na mga pambayad, mga wrecker, mga ganyan. Yan yung ano natin, iboto. Kain tayo, mga travel. Baboy tsaka manok to, pinaghalo. Ayan. Baboy tsaka manok.
Tayo ng sabaw. Dami. Hapunan na natin to, hapunan. Gabi na rin, oh. Grabe. Papanood man to ni Ronel. Bay, yung mga damit mo dito, mga pinagawa, pakikuha na, kailangan na kailangan ko kasi talaga. Kailangan na kailangan ko ng pera. Wala nang lasa yung taba sa akin ngayon. Gutom na ako eh. Tulog tayo mamaya. Kayang ubusin. Kaya na naman. 5 minutes. Ang dami. Ang dami kasi hindi ko maubos. Meron pa ako ulam, oh.
Yun, hanggang dito na lang mga travel. Please like and share sa mga video natin, sa mga wrecker natin. Kaya hashtag natin yan kay Tulfo para ano, matulungan tayo, matulungan yung mga nagmumotor na bakit ganyan kalaki yung pag-wrecker ang bayad.